Sige, tuluyan nyo.
Dito, dito.
May kang hindi nakayanan ng withdrawal process. Nasira ang ulo, nakakuha ng patalim, nagrumentado. Maraming nadali, pero bayaw mo lang ang napuruhan.
Sige, tuluyan nyo.
Tama na.
Ito ba sinasabi mo buhay na hindi ako magsisisi? Wala akong nabalita ang mabuti kundi puro gulo sa buhay mo!
Hindi naman ako lumalapit sa gulo. Ang gulo lumalapit sa akin eh.
Ano ka ba? Nagkamali ako. Nagpakasal ako na hindi ko man lang alam kung anong klaseng tao ka.
Hindi naman natin maiiwasan ng ganong klaseng sitwasyon, Kathy. Natural lang naman sa buhay ng mag-asawa yung problema eh. Nakakabit na talaga yun eh. Yung iba nga dyan, nagkakahiwalay pa eh.
Talagang iiwanan kita.
Kathy.
At aalis ako rito sa impyernong bahay na ito.
Kathy, sandali! Kathy! Mahal kita. Patawarin mo ako kung hindi kita papayagang umalis.
Kung talagang mahal mo ko, hindi mo ko idadamay sa gulo ng buhay mo. At kung talagang mahal mo ko, papabayaan mo kong umalis dito.
Rafael, kailangan makalabas dun si Esteban. Gawa natin ang paraan. Naku.
Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin, itatakas natin si Esteban. Kakarnihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan.
Kaya nga ako humihingi ng tulong sa'yo eh. Rafael, kompromiso lang. O sige, magtatapat na ako sa'yo. Yung 10 milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad doon sa mga tao sa Department of Justice, sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan. Saka iba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas.
Ano ba, Martin? Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun?